Pag ikay nadurog dyan, napako, yari ka. Mo, ang dami pa mga mapako dyan. Pag ikay nakaapak ng pako, sabihin mo swerte. Swerte ni eh, Princess, nakaapak ng tae. Gawa ng ating clobhouse, ito ng ano. Oh, ba't nandiyan ka sa loob? Pag ikay napako dyan, sabihin mo swerte.
Hindi pa ako swerte.
Ah, ito na. Ganito na ang nangyayari sa clobhouse namin. Ay. Sira na. Sinira kasi nito. <laughs> Ang lalalim na siguro ang butas niyan. Ayan na. Ang lalalim na nga. Oh. Ayan. Ito na yung ating clobhouse. Durog na durog na. Ito yung C R. Ayan o, C R. Yung tubo. Meron siyang pasingawan. Ganito na po yung itsura ng ating clobhouse. Hmm. Tatayuan na ng panibagong building. Pag ikay nadurog dyan, napako, yari ka. Mo, ang dami pa mga mapako dyan. Pag ikay nakaapak ng pako, sabihin mo swerte. Swerte ni eh, Princess, nakaapak ng tae. Ah, labas na tayo. Ayan. Okay na. Nandito tayo ngayon, nagkakabit ng ilaw. Yan, ilaw. Ayan. Kakabit tayo ng ilaw. Ito, kinabit natin ng ilaw, mga kabayan. Mas maganda yung marami tayong matutunan sa buhay. Yan. Ito yung ating cover court, oh. Andito tayo ngayon sa taas. Yan. Kakabit tayo ng ano, ilaw. Mapailawin natin mamaya para makita natin kung ano talagang ano. Kasi ito aming parking area yan. Ito yung parking area namin dito kasi madilim na. Para magkaroon ng ilaw. Ayan. Unti-unti natin gagawin.
Baba na tayo.